Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman ako para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng AI technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo, may mga larawan, lugar, at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Bago tayo magpatuloy, tapusin ninyo ang video dahil ituturo ko sa inyo kung paano ihanda at inumin ang dahon ng bayabas para sa pinakamainam na benepisyo. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin. Si Mang Nestor ay isang lalaki sa kanyang late 50s. Matagal na niyang problema ang kanyang reproductive health, lalo na sa pagtayo ng kanyang manoy kapag kinakailangan. Dahil nahihiya siyang magpakonsulta sa doktor, naghanap siya ng mga natural na solusyon na pwede niyang gawin sa bahay. Isang araw, habang nag-i-internet siya, namataan niya ang isang artikulo tungkol sa dahon ng bayabas at kung paano ito nakakatulong sa reproductive system ng lalaki. Ayon sa artikulo, may mga compounds sa dahon ng bayabas na pwede makatulong sa erectile function, blood circulation, at sa pagpapatibay ng mga muscle sa genital area. Nang malaman ito ni Mang Nestor, agad siyang naghanap ng dahon ng bayabas. Sakto, may tanim sila sa likod ng bahay, kaya hindi na niya kailangang bumili o maglakad sa palengke. Sinimulan niyang subukan ang dahon ng bayabas sa loob ng ilang buwan. Araw-araw, iniinom niya ang tsaa mula sa dahon ng bayabas. Unti-unti, napansin niya ang malaking pagbabago sa kanyang katawan at sa kakayahan niyang makamit at mapanatili ang ereksyon. Mga benepisyo ng bayabas. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa flavonoids, antioxidants at tannins na may positibong epekto sa kalusugan ng puso at sirkulasyon ng dugo. Dahil sa mas maayos na blood flow, mas nagiging epektibo ang erectile function. Bukod dito, pinapabuti rin nito ang kalusugan ng prostate at mga reproductive organs ng lalaki. Bukod sa erectile dysfunction, narito ang 5 karamdaman na pwedeng makatulong ang dahon ng bayabas. High blood sugar diabetes. Nakakatulong sa pagpababa ng blood sugar levels. Diarrhea, pagtatay, may antimicrobial properties na nakakatulong sa pagtigil ng pagtatay. Sakit sa tiyan, digestive issues, nakakatulong sa pagpapabuti ng digestion at tiyan. High cholesterol, nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol at pagpapabuti ng sirkulasyon.
Ubo at sipon colds, may anti-inflammatory properties na nakakatulong sa immune system. Sa aking opinyon, napakaganda ng natural na paraan na ito para sa mga lalaki na nahihirapan o nahiya sa ganitong problema. Hindi lamang ito ligtas, kundi simple rin at madaling gawin sa bahay. Siyempre, kung may kakayahan at walang hiya, mas mabuti pa rin ang kumonsulta sa doktor para sa mas detalyado at tiyak na payo. Pero para kay Mang Nestor, malaking tulong ang dahon ng bayabas sa kanyang daily routine at self-confidence. Paghahanda ng dahon ng bayabas, step by step pumili ng 5 to 7 sariwa at malalaking dahon ng bayabas. Hugasan ng mabuti. Pakuluan sa 2-3 tasang tubig sa loob ng 10 to 15 minuto. Salain at inumin habang mainit o maligamgam. Uminom ng 1-2 beses kada araw para sa pinakamainam na epekto. Maraming salamat sa panood. Maraming salamat sa panunood. Kung meron kayong mga problema o issue na gusto niyong gawan ko ng video, maaari niyo lamang isulat sa comment section. Huwag kayong mag-alala, itatago natin ang inyong pangalan para sa inyong privacy. Kapag nabasa ko ang inyong comments, mamimili po tayo kung alin ang ating gagawa ng susunod na video. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi.